Magandang hapon mga bossing, meron tayo ditong Impossible Dama Puzzle. Okay. Bakit impossible? Kasi syempre, imposibleng manalo ang puti dahil ang daming dama ng itim. Ang itim, pito pero may limang dama. Ayan o. Ang puti, walo, isa lang dama niya. Okay. Pataas ang puti, pababa ang itim, yung mga piyon na yan. Okay, anong sulong ng puti para talunin itong uh, itim? O, impossible kasi isang pagkakamali ng puti dito na sulong, talo siya, no? O, halimbawa, sumulong dyan, eh, kakainin na yan eh. Ha? Kakainin, no? So, lahat yan ay kain. Mauwi sa kain. Okay? Balik natin position yan. So, ano ba ang the best, best move ng puti para talunin ng itim? O, may kahirapan, no? Kahit papaano. Pero pag nakakita mo ang key move, ang solusyon, mabilis na lang to. Tuloy-tuloy na ito eh. Key move lang hahanapin mo dito mga bossing. Okay? Oh, pakatitigan maigi, baka may ano ka na, nakikita ka na. May idea ka na. Pag sumulong siya doon, pwedeng kainin yan. Dama yan eh. Ha? Oh, ba sumulong ka dito, kakainin naman yan, dalawa. Puro talo talaga abutin mo. Pero may isang sulong, natatanging sulong, para talunin ang itim. Nasaan yon? Ito yon. Ang kain mo dyan, hindi dalawa. O, tatlo yan eh. Obligado ang tres. Ito, oh, kakain yung dama, tres. One, two, three. Ayun. Tapos, isusulong mo to. O, hindi naman pwedeng isa ang kain uli kasi dalawa na naman yan. Obligado ang dos. Ayun oh. Ayan, kita na. O, di ba? May idea na. Ayan oh, pakain lang eh. Kain ka naman ng one, two, three. Kain siya atras, kain ka dalawa. Ayun. Yung imposible kanina, ito na. Possible nang manalo. Saan dito ang itim? Dito. Kung dito siya, kukunin mo ang center. Matik, panalo yan, oh. Okay. Balik natin. E, paano kung dito siya? Okay, mag-abang ka lang dito. Kung dito siya, dito ka. Kung dito siya, dito ka lang. Kung dito siya, mag-abang ka dito. Yan. Pagsulong nung piyon, bantayan mo dyan. Ayun. Okay na. Solve na. Dito siya. Dito lang. Abangan mo lang. Pagbaba, ilalak mo. Hmm. Hindi na nakalusot. Okay. So, balik natin.
Dito, dito ka lang. Kanina dito, ay paano kung dito? Ah, dito ka naman. Oh, dito siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Dito siya. Oh, eskwalado. Oh, pakain. Dito siya, dito ka. Dito siya, dito ka. Wala na, panalo na. Okay. Impossible, naging possible. Oh, eh, puzzle nga eh.